Mga minamahal kong mga kababayan, sa ganitong klase ng mga sitwasyon natin, sa mga problemang ating nararanasan, hawak lamang tayong matibay sa Diyos. Humawak lamang tayo sa Kanya. Magtiwala lamang tayo. Tiwala lang. At makikita mo, may gagawin ng Diyos one day, one morning in your life. Ilog ng pag-asa ang ating pag-uusapan. Based sa Exodus chapter fifteen, verse seventeen. Gumagawa ako ng bagong bagay. Gagawa ako ng daan sa ilang, gagawa ako ng daan sa ilang at ilog sa disyerto. Ito'y paalaala po sa atin na kahit sa pinakatuyo na bahagi ng ating buhay, ang Diyos ay may kakayahang maghatid ng panibagong pag-asa sa atin. Kahit anong bagyong dumating, kahit anong lindol ang dumating, kahit ilan pa, sabi po ng pag-asa, lima hanggang siyam na bagyo pa ang dadating bago matapos ang taon. Kahit ilan pa yan, kahit ano pa ang dumating na bagyo at lindol sa buhay mo, kung si Kristo na may kasama mo, hindi ka matatakot. Una, ang Diyos, Diyos ang nagbibigay ng tubig. Yan, nauhaw ako eh. Natutuyuan na naman ako eh. So, ang Diyos ang nagbibigay ng tubig sa oras ng ating pangangailangan. Ah, sa oras ng ating pangangailangan, hindi tayo magiging tuyot. Magiging fresh po tayo. Sa Exodus seventeen, nang magreklamo ang Israel, tandaan natin, dahil sa kawalan ng tubig, pinalabas ni Moises ang tubig mula sa bato ayon sa utos ng Diyos. Tama? Bato yon, pero nagpalabas ang Diyos ng tubig sa bato. Posible, bato, may tubig. Ay solid ang bato. Walang imposible nga sa Diyos eh. Kaya kung titingnan mo ang scientific situation, imposible, hindi mangyayari. Kasi bato yun eh. Kita nyo, mabuti kung mayroong usli-usli lang doon, pero walang imposible sa Diyos. Siya din ang nagbibigay ng ulan sa lupa at nagbubuhos ng tubig sa mga bukirin. Sa Job chapter five verse ten.
So ang Diyos ang nagbibigay ng tubig sa oras ng ating pangangailangan. Pag kailangan ng tubig ng lupa, tigang manalangin ka na magpadala ang Diyos ng tubig sa lupa at magbuhos ng tubig sa mga bukirin para ang mga pananim ay lumago, mamunga at dumami ang bunga. Ikaw ay bukirin ng Diyos. Ang pangalawa, ang ilang, yung disyerto, ay hindi kapahamakan, kundi daan ito ng pagtuturo. Hindi kapahamakan ang disyerto. Hindi ito ginawa para ikaw ay mapahamak, kundi ito ay daan para turuan ka. Ang disyerto ay natututunan ng mga Israelita na umasa sa Diyos. Hindi sa kanilang sarili. Eh. Kita mo, wala kang aasahan pag nasa disyerto. So, tinuturuan sila na umasa sa Diyos. Wala tayo dito. Kasi, logically, scientifically, and logic, common sense, disyerto, walang tubig. Walang daan. Pero mayroong gagawing daan ang Diyos. Kaya nga sabi ng ating pinag-uusapan eh, sa Isaiah forty-three verse nineteen, gumagawa ako ng bagong daan o bagong bagay. Gagawa ako ng daan sa ilang at ilog sa disyerto. Sabi ng Deuteronomy chapter eight verse two, ano sabi po niya? Alalahanin ninyo. Sabi niya, alalahanin ninyo kung papaanong pinatnubayan kayo ng Panginoon sa ilang, sa ilang, upang subukin at turuan kayo. Kaya sa pagtuturo, dapat maging mapasensyoso tayo. Maging mapasensyosa tayo. May perseverance, may patience. Tandaan natin, ang ilang ay hindi po para sirain ka. Ang ilang ay lugar ng pagtuturo at pagsubok para examine tayo. Deuteronomy chapter eight verse two. Pangtatlo, may bagong simula sa gitna ng kahirapan. Ang ilang ay hindi permanente. It is not a permanent. Ito yugto ng paghubog niya para ihanda tayo sa lupang pangako. Kaya sabi ng Awit Kabanatang tatlumpu, talatang lima, ang iyak ay maaaring tumagal ng magdamag. Magdamag kang umiyak. Sige, magdamag kang umiyak. Maaaring tumagal yan hanggang magdamag. Ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Hanggang magdamag ka lang iiyak. Pero pagdating ng umaga, galak na. Hindi magtatagal, lilipas din yan, yung pag-iyak mo ng kalungkutan. Sa pangwakas na kaisipan, mga kapatid, mga kasama, tandaan ninyo, sa piling ng Diyos ay may ilog ng pag-asa. Kaya kung may Jesus tayo sa buhay, anuman ang disyertong ating tinatahak, anumang ilang ang ating pong nilalakaran, our Jesus, our Almighty God, is the true and the genuine, the river of hope.